Taurus, makinig kang mabuti dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring magbago ng lahat. Naramdaman mo na ba na may isang tao dyan na pinipigilan ang mga salitang kayang pagalingin ang iyong puso, magdala ng kapayapaan sa iyong isipan, at tuluyang magbukas ng pintuan ng mga biyaya? Ang totoo, umiiral ang mga salitang iyon at nakalaan ang mga ito para sa iyo. Hindi ito aksidente. Matagal ka nang ginagabayan ng uniberso upang makarating dito, sa mismong sandaling ito, dahil may dahilan. Kung mananatili ka, mauunawaan mo sa wakas kung ano ang gustong ipahayag ng tadhana, at kung bakit malapit nang magbago ang iyong buhay magpakailanman. Taurus, hindi aksidente ang sandaling ito. Matagal ka nang binubulungan ng uniberso sa pamamagitan ng iyong mga panaginip, ng mga numerong gaya ng labing isa oras labing isa minuto, at ng biglaang kilabot na dumadaloy sa iyong katawan. Hindi ito basta pagkakataon lamang, mga palatandaan ito na sa wakas ay dumarating na ang mensahe para sa iyo. May isang tao na matagal nang pinipigilan, dala-dala ang mga salitang matagal nang hinihintay ng iyong puso. Mga salitang magdadala ng kagalingan, kalinawan, at katotohanan. Sa diwa ng kulturang Pilipino, naniniwala tayo na kung para sa'yo, babalik at babalik. At ang tadhana, laging may paraan upang magsalita sa tamang oras. Ang pagbasa na ito ay hindi lang tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa iyong paglalakbay, sa iyong kapayapaan, at sa mga biyayang handa ng dumaloy sa oras na buksan mo ang iyong puso. Manatili ka, Taurus, dahil sa pagtatapos ng mensaheng ito, malalaman mo ng eksakto kung bakit ka dinala rito ng uniberso, at kung bakit malapit nang magbago ang iyong landas magpakailanman. Ang enerhiya sa paligid ng Taurus ngayon. Taurus, ipinapakita ng uniberso na mabigat ang iyong enerhiya nitong mga nakaraang araw, para bang may pasan kang bigat na hindi nakikita ng iba. Sa panlabas, iniisip ng mga tao na ikaw ay matatag, kalmado, at maaasahan. Ngunit sa iyong kaloob-looban, may mga tanong na hindi pa nasasagot, mga tahimik na panalangin, at damdaming itinago mo upang hindi ka magmukhang mahina. Ang panahong ito ng iyong buhay ay tila paghihintay sa dilim, hindi mo alam kung darating pa ba ang mga kasagutang iyong inaasam. Matagal ka nang naging matibay para sa iba, ngunit minsan napapaisip ka, kailan kaya may magiging matibay para sa akin? Ang pakiramdam ng pananabik na iyon ay matagal nang umuukit sa iyong kaluluwa. Ngunit, Taurus, malinaw ang ipinapakita ng mga baraha, may makapangyarihang pagbabagong nagaganap sa iyong espiritu. Nasa paligid mo na ang mga palatandaan. Maaaring mapansin mo ang paulit-ulit na numero gaya ng dalawang daan at dalawamput dalawa o limang daan at limamput lima, mga panaginip na tila totoong-totoo, o mga bugso ng damdaming dumarating ng biglaan.
Ito ang mga kumpirmasyon na ang iyong enerhiya ay umaayon na sa isang katotohanang malapit ng mabunyag. Sa ngayon, ang iyong aura ay nananabik sa kalinawan. Ang enerhiya sa paligid mo ay puno ng pananabik, katulad ng hangin bago bumuhos ang isang bagyo. May bagay na malapit nang magbago at ramdam mo ito kahit hindi mo pa maipaliwanag. Ibinubulong ng mga baraha na may isang taong matagal nang pinipigilan ang kanyang sarili na magsalita sa iyo, ngunit ang koneksyon ng inyong mga kaluluwa ay hindi kailanman nawala. Ang kanilang katahimikan ay naging malakas sa iyong buhay, ngunit ito rin ang nagbukas ng espasyo para makagalaw ang tadhana. Pinahintulutan ng uniberso ang paghinto, upang sa oras na dumating ang mga salitang iyon, handa ka nang pakinggan ang mga ito. Ang taong nanahimik. Taurus, silipin natin ng mas malalim ang presensya ng taong ito, ang isa na ang katahimikan ay mas malakas pa kaysa anumang salitang iyong narinig. Sa mahabang panahon, may isang taong konektado sa iyong kaluluwa na nagdala ng mga kaisipan, damdamin, at mga pagtatapat sa kanyang puso, ngunit hindi niya nagawang bigkasin ang mga ito. Ang kanilang katahimikan ay hindi dahil wala silang pakialam. Sa katunayan, kabaliktaran ito. Napakalalim ng kanilang malasakit kaya sila natakot. Natakot silang ma-reject, natakot sa iyong magiging reaksyon, at higit sa lahat, natakot silang kapag nasabi na ang kanilang katotohanan, lahat ng meron sa pagitan niyo ay magbabago. At alam mo, Taurus, na kapag may nagbago, hindi na ito maibabalik sa dati. Lumakad sila sa buhay na dala-dala ang alaala mo sa kanilang espiritu. Kahit pa sinubukan nilang mag-move on, may kung ano o may kung sino ang laging nagpapaalala sa kanila tungkol sa iyo. Isang kanta, isang panaginip, isang lugar, kahit bulong lang ng iyong pangalan. Hindi madaling mabura ang koneksyong ito dahil naisulat na ito bago pa niyo lubos na maunawaan ang kapangyarihan nito. Mayroon na yung pagkabalisa sa kanilang kalooban. Paulit-ulit nilang binabalikan sa isip ang mga sandaling dapat sana ay nagsalita sila pero nanahimik. Naalala nila ang titig sa iyong mga mata noong ikaw ay naghahanap ng sagot, ngunit katahimikan lamang ang iyong natanggap. At mabigat itong pasan nila, Taurus, dahil alam nilang nararapat ka sa higit pa. Sa paniniwalang Pilipino, madalas nating sinasabi, ang hindi masabi ng bibig, isinisigaw ng puso. At iyan mismo ang nangyayari sa taong ito. Ang kanilang katahimikan ay hindi kawalan ng damdamin, ito ang pinakamalakas na patunay ng bigat na dala nila sa kanilang loob. Ngunit heto ang ipinapakita ng mga baraha, malapit nang matapos ang kanilang katahimikan. Matagal nang tinutulak ng uniberso ang kanilang espiritu, lumilikha ng mga senyales, pagkakatugma, at maging mga gabing hindi sila makatulog. Unti-unti nilang nauunawaan na habang pinipigilan nila ang kanilang katotohanan, lalo nilang itinatanggi hindi lang ang kanilang sarili, kundi pati ang tadhanang nag-ugnay sa inyo. Taurus, nanahimik ang taong ito dahil takot ang kanilang kaluluwa.
Ngunit ang katahimikan ay hindi maaaring magtagal kapag ang tadhana na mismo ang kumikilos. Gumagalaw ang uniberso sa likod ng lahat, at sa lalong madaling panahon, ang mga salitang matagal nang nakakulong ay darating sa iyo. Ang mga salitang matagal mong hinihintay ay paparating na. At kapag iyon ay nabigkas na, mauunawaan mong ang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay paghahanda. Ang mensaheng pinakakailangan mong marinig. Taurus, matagal nang inihahanda ng tadhana ang sandaling ito, ang sandali kung saan ang mga salitang matagal nang itinago ay sa wakas ahon sa ibabaw. Matagal mong dinala ang sakit ng kawalan ng kasagutan, ang bigat ng katahimikan, at ang walang katapusang tanong na, paano kung? Ngunit ipinapakita ng uniberso na natatapos na ang panahon ng paghihintay, dahil may katotohanang handa nang dumating sa iyo. Hindi ito basta mga salita lamang. Ito ang mga salitang kayang paghilumin ang mga bitak ng iyong puso, mga salitang magbibigay kapayapaan sa mga gabing pinuyat ng iyong isip. At ang mensahe ay simple, ngunit dala nito ang bigat ng libo-libong pagtatapat na hindi nasabi, mahalaga ka. Hindi ka kailanman nakalimutan. Palagi kang minahal sa katahimikan. Taurus, isipin mo ang mga panahong nagduda ka sa iyong halaga, nang tanungin mo ang sarili kung madali ka lang bang bitawan o kung sobra kang mahirap mahalin. Dumating ang mensaheng ito upang burahin ang lahat ng pagdududang iyon. Dumating ito upang ipaalala na ikaw ay hindi malilimutan, hindi mapapalitan, at napakahalaga sa paraang hindi mo man napansin. Ang taong pinigilan ang kanyang katotohanan ay matagal nang nagdala ng mga salitang ito sa kanyang espiritu, naghihintay lamang ng tamang oras. At ang tamang oras ay ngayon. Nais nilang ipaalam sa iyo na ang distansya, katahimikan, at kahit ang pagkawala ay hindi kailanman sumasalamin sa iyong halaga. Ito ay bunga lamang ng kanilang takot, pag-aatubili, at sariling laban. Ngunit ang pag-ibig, ang tunay na pag-ibig, ay hindi kailanman maaaring ilibing magpakailanman. Lagi itong nakakahanap ng paraan upang magsalita. Sa tradisyong Pilipino, madalas nating sinasabi, ang salita ay may kapangyarihan. May kakayahan itong sumira, ngunit mayroon din itong kakayahang magbigay buhay. Ang mga salitang ito na ibinibigay sa iyo ngayon ay hindi basta mga pahayag. Ito ay mga susi na nagbubukas ng mga pintuan, mga pintuan tungo sa kagalingan, sa kapatawaran, at sa isang hinaharap na mas magaan kaysa nakaraan. Ang mensaheng pinakakailangan mong marinig ay ito, ikaw ay sapat noon, ikaw ay sapat pa rin ngayon, at kailanman ay hindi inalis ng uniberso ang tingin nito sa iyo. Ang katahimikan ng taong ito ay hindi kailanman nilayon na maging huling kabanata. Sa halip, ito ang naging paghinto bago ang pinakamahalagang katotohanan na ang kanilang puso ay hindi kailanman tumigil sa pagbigkas ng iyong pangalan, kahit sa katahimikan. Taurus, habang dumadapo ang mga salitang ito sa iyong espiritu, maaari kang makaramdam ng kilabot, maaaring bumilis ang tibok ng iyong puso, o mapaluha ng hindi inaasahan. Iyan ang iyong kaluluwa na kumikilala sa katotohanan.
Ito ang matagal mo nang hinahanap, hindi lang mula sa kanila, kundi mula mismo sa uniberso. Upang malaman na ikaw ay minahal, ikaw ay naalala, at hindi pa tapos ang tadhana sa pagsusulat ng iyong kwento. Paano binabago nito ang iyong landas, Taurus? Sa sandaling marating ng mga salitang matagal mong hinihintay ang iyong puso, hindi na magiging pareho ang iyong daraanan. Sa loob ng ilang buwan, marahil maging taon, dinala mo ang mga tanong na walang kasagutan, sugat na walang paghilom, at damdaming walang paglabas. Ang katahimikan ang nagdala ng pagkalito, ngunit ngayon, ang katotohanan ang magdadala ng direksyon. Binabago ng sandaling ito ang lahat dahil binabago nito kung paano mo tinitingnan ang iyong sarili. Dati, nagdududa ka sa iyong halaga, ngunit ngayon ay magsisimula kang makaramdam ng katiyakan. Dati, naramdaman mong iniwan ka, ngunit ngayon ay mararamdaman mong ikaw ang pinili. Ang mga salitang ito ay hindi lamang maghihilom ng iyong puso, bubuksan din nila ang pintuang matagal nang nakasara, ang pintuan ng iyong kinabukasan. Sa karunungang Pilipino, madalas nating naririnig, kapag may nawala, may mas darating na mas mabuti. At ang mensahe na dumarating sa iyo ngayon ay patunay nito. Ipinapakita nito na kahit sa kabila ng pagkaantala at katahimikan, hinuhubog ng tadhana ang iyong kwento upang sa oras na lumitaw ang katotohanang ito, dala nito ang higit na bigat, mas malalim na kahulugan, at mas makapangyarihang epekto kaysa dati. Ang pagbabagong ito sa iyong landas ay hindi lamang emosyonal, ito rin ay espiritual. Nililinis ng enerhiya sa paligid mo ang bigat na iyong pinasan, at gumagawa ng espasyo para sa mga biyayang akala mo'y hindi ka pa handa. Mapapansin mo ang mga bagong oportunidad, mga pintuang biglang nagbubukas, at maging mga sandali ng kapayapaan na dumarating ng walang paliwanag. Mga palatandaan ito na muling inaayos ng tadhana ang iyong paglalakbay. At Taurus, naapektuhan din nito ang iyong mga relasyon. Ang mensaheng matatanggap mo ay magdadala ng kalinawan, kalinawan kung sino ang tunay na nagpapahalaga sa iyo, sino ang nararapat manatili sa iyong buhay, at sino ang hindi nakabilang sa iyong landas. Bibigyan ka nito ng lakas upang piliin ang pag-ibig, hindi takot. Bibigyan ka nito ng kapangyarihan upang humakbang pasulong, hindi paatras. Itinuturo sa iyo ng pagbabagong ito ang isang malalim na aral, maaaring masakit ang katahimikan, ngunit ang katotohanan ang siyang nagpapagaling. At kapag dumating na ang katotohanan, nagbibigay ito ng kalayaan. Kalayaan upang magpatawad, kalayaan upang magpakawala, at kalayaan upang yakapin ang mga bagay na nakalaan para sa iyo. Taurus, ang iyong landas ay hindi na tungkol sa paghihintay sa dilim. Ito ay tungkol sa pagtapak sa liwanag ng iyong nalaman ngayon. Ipinapaalala sa iyo ng uniberso na mas malaki ang iyong tadhana kaysa katahimikan, mas malakas kaysa takot, at mas maliwanag kaysa alinmang pagdududa. Ang mensaheng ito ay hindi lamang tungkol sa ibang tao, ito ay tungkol sa iyo, sa iyong kagalingan, at sa iyong kinabukasan. Ano ang dapat gawin ng Taurus susunod?
Taurus, ngayong sa wakas ay naipapahayag na ang katotohanan, ang tanong ay ito, ano ang dapat mong gawin pagkatapos nito? Hindi kailanman nagbibigay ng mensahe ang uniberso ng walang kasamang gabay. At sa ngayon, tinatawag ang iyong espiritu na kumilos ng may kalinawan, lakas, at pananampalataya. Unang hakbang, tuluyang pakawalan ang nakaraan. Matagal mong dinala ang bigat ng mga tanong na walang sagot, at bagaman nagdadala ng kagalingan ang mensahe, nasa iyo pa rin ang kapangyarihan na bitawan ang sakit na kaakibat ng katahimikan. Isulat sa papel ang mga damdaming ayaw mo ng pasanin, galit, hinanakit, pagdududa, at sunugin ang papel bilang simbolo ng paglaya. Sa tradisyong Pilipino, naniniwala tayo na ang apoy ay nagbabago ng bigat na enerhiya tungo sa liwanag. Ang gawaing ito ay nagsasabi sa uniberso, handa na ako para sa bago. Ikalawang hakbang, ituon ang sarili sa espiritual na katatagan. Maaaring nagbubukas ng pintuan ang tadhana, ngunit kailangan mong manatiling nakahanay upang makatawid dito. Maglaan ng oras araw-araw para sa katahimikan, panalangin, o meditasyon. Kahit ilang minutong malalim na paghinga habang binubulong ang mga salitang puno ng pasasalamat ay maaaring magbago ng iyong enerhiya. Tandaan, ang pasasalamat ang susi na nagpaparami ng biyaya. Habang mas nagpapasalamat ka sa kung ano ang meron ka na, mas marami pang maipapadala sa iyo ang uniberso. Ikatlong hakbang, ihanda ang iyong puso para sa pag-ibig at kasaganaan. Ang mga salitang kailangan mong marinig ay hindi lamang tungkol sa pagsasara ng sugat, kundi tungkol sa pagbubukas. Lumilikha ito ng espasyo para sa bagong mga biyaya, ngunit mangyayari lamang iyon kung handa kang tanggapin ang mga ito. Tigilan ang pagdududa kung karapat-dapat ka bang maging masaya. Tigilan ang pag-isip na huli na para sa'yo. Ang totoo, Taurus, pumapasok ka sa isang panahon kung saan ang pag-ibig, kapayapaan, at kasaganaan ay maaaring dumaloy ng mas malaya kaysa dati. Ngunit dapat handa kang tumanggap. Ikaapat na hakbang, araw-araw na ipahayag ang iyong tadhana. Madalas nating sabihin, ang salita ay dasal. Ang mga salita ay panalangin. Sabihin ang mga afirmasyong umaayon sa mga biyaya. Karapat-dapat akong mahalin. Pinalalaya ko ang nakaraan at tinatanggap ang aking hinaharap. Handa akong tanggapin ang kasaganaan na nakalaan para sa akin. Ulitin ito araw-araw, lalo na sa umaga kung kailan sariwa ang iyong enerhiya, at sa gabi bago matulog kung kailan bukas ang iyong espiritu. Ikalimang hakbang, magtiwala sa tiyempo ng uniberso. Ang mensaheng natanggap mo ay hindi pagtatapos, ito ay simula. Maaaring hindi sabay-sabay dumating ang lahat ng pagbabago, ngunit bawat hakbang pasulong ay bahagi ng banal na disenyo. Magtiwala na ikaw ay ginagabayan. Magtiwala na walang bagay na nakalaan para sa iyo ang lilipas. Taurus, malinaw ang iyong mga susunod na hakbang: pakawalan, mag-ugat, maghanda, magpahayag, at magtiwala. Kapag sinunod mo ito, hindi lamang magiging magaan ang landas sa iyong unahan, magiging mas maliwanag pa ito kaysa alinmang dinaanan mo noon.
Pagsasara at mga afirmasyon. Taurus, ang paglalakbay na tinahak natin sa mensaheng ito ay higit pa sa isang pagbasa, isa itong paalala na kailanman ay hindi ka iniwan ng tadhana. Ang katahimikan na iyong tiniis ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Ang mga salitang matagal mong hinangad ay hindi nawala, naghihintay lamang sila ng tamang oras upang marating ka. At ngayon, kinumpirma na ng uniberso, dumating na ang oras na yon. Marahil ay mas magaan na ang iyong pakiramdam ngayon. Maaaring nakakaramdam ka ng katahimikan na unti-unting dumadapo o isang bugso ng damdamin na biglang umaahon. Ito ang iyong espiritu na kumikilala sa katotohanan, ang iyong kaluluwa na naaalala ang matagal na nitong nalalaman, ikaw ay karapat-dapat, ikaw ay pinili, ikaw ay minahal. Mula sa puntong ito, ang iyong kwento ay hindi na tungkol sa paghihintay sa anino. Ito ay tungkol sa pagtapak sa liwanag ng kalinawan, lakas, at panibagong simula. Anumang sakit na idinulot ng katahimikan, hindi na iyon ang magtatakda sa iyo. Anumang pagdududa na bumulong sa iyong isipan noon, wala na silang kapangyarihan. Malaya ka nang yakapin ang mga biyayang nasa unahan. Taurus, nais kong bigkasin mo ang mga afirmasyong ito ngayon, na para bang nagtatanim ng mga buto sa iyong tadhana. Sabihin mo ng malakas o bulong sa iyong puso. Karapat-dapat ako sa pag-ibig at katotohanan. Pinalalaya ko ang sakit ng nakaraan at tinatanggap ang kagalingan. Tiwala ako sa uniberso na akayin ako tungo sa aking mga biyaya. Binubuksan ko ang aking puso upang tanggapin ang kasaganaan, kapayapaan, at kagalakan. Handa na akong magbukas ang aking tadhana. Ulitin ang mga ito araw-araw, lalo na kapag sinusubukan kang guluhin muli ng pagdududa. Sa bawat pagbigkas mo, muling umaayon ang iyong sarili sa enerhiya ng pag-ibig at kasaganaan. Tandaan, Taurus, hindi aksidente ang mensaheng ito. Dinala ka rito dahil handa na ang iyong espiritu. At sa iyong paglakad pasulong, tandaan mong hindi ka naglalakad mag-isa. Kasama mo ang uniberso. Kasama mo ang iyong mga ninuno, mga anghel, at mga gabay, lahat sila ay nakapaligid sa iyo, sumusuporta, at inihahanda ang daan.